Anong oras na? 9:45. Dito na kami sa may boundary ng yung daanan ng Padaet. Tapos, ito na, dito na kami sa may Sipocot.
Ayan na.
Ito yung, opo.
Sipocot, Cam Norte, Naga City, over here.
Kung dadaan ka ng ano, ng Daet, papasok pa sa Calauag, tapos dito yung lalabas yung ano, exit sa may Sipocot. Sakto, bayan na yung paglabas mo pala, no? Ewan ko lang kung
Mabilis lang pumunta dito kahit ano no. Kung lagi kang nagbabiyahe, ganun.
oo. Kung first time mo talagang magbiyahe, talaga.
Kailangan mo pa si Google. Google Map.
Opo. Pero,
Meron pa kami binilihan ng mga pasalubong dati. Saan na kaya yun?
saan? Tandaan mo para pagbalik natin eh,
Hindi na. Hindi na tayo bibili.
hindi na tayo bibili.
Lalagay na naman sa likod. Tapos ano na naman. Dito ata to.
Mabibigat na naman. Ah, Petron. Mm. Big. Go na.
May mga ano, pili, ganun.
Mm.
Siyempre mahal kasi nasa Select. Select ba yun?
Mm. Mm.
Treat, ano? Treat ata.
Ay, share tree?
Select, ha?
Share tree?
Kasi sa Shell ata is Select eh.
Select. Ah, nasa tree. Okay.
Nasa Treat.
Okay.
Don't worry, everything is under control.
Okay.
We will sing it like this. Ngeng, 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 ngeng.
Ito ang ano, ito ang sentro ng Sipocot, no? Sa baba. <laughs>
Proper. Proper ang sentro, di ba?
Ay, ewan ko.
Doon, sa kabila.
Kaya nga, doon nga sa mid. Sa mid. <laughs>
Ayaw nito. Ayaw mo pang magpabigay.
Sana.
Medyo ano ata dito, medyo okay-okay.
Ha? Sa tingin mo? Ay, hindi pala.
Ganyan lang yung nakakairita oh, yung butas na biglaan.
Oo, tapos ang lalim mo.
Ano yan?
Yan ganun, Rocky Road pa rin.
Libman. Libmanan.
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 Basta, kahit ano na lang yung
Palobat na natin yung camera.
sige.
Traffic dito.
Jesus, nakababasit ko.
Hala, di siya pa. Siyempre.
<laughs> Surungkon. <laughs>
Tinatawanan ng Doraemon.
Ha?
Tinatawanan ng Doraemon.
Ang liit naman kasi.
<laughs>
Kapandagi din nilisyanan. Mabalinda mo nga dahan-dahanan lang ba? Hindi mo dito nga iwasan.
Welcome to Sipocot.
Ah, Sipocot pa to.
Ako.
Pwede magbabay na muna tayo. Bye-bye.
Sige, sige. Sipocot pa lang ako kasi kakapasok lang.
Ha? Bye-bye you!
Ay, see you sa Naga! Kainan ni Kuya Kap Oleo Alright.
Only rice.
Oh.
Only rice, only rice, only rice!
Sipocot, Sipocot. Maganda din dito ah. Iisa lang ang itsura ng mga lugar dito sa
Uy, walang hiya ka. Bigla-bigla ka sumusulpot dyan.
Ano yun? Ah, maganda din dito, no?
Ha?
Lugar nila. Yung lugar nila.
Sipocot, Sipocot.
Next is Naga.
Dito na ata kami nag-iwa-hiwalay nun. Ay, may tulay pa dyan na nanay.
July. Tingnan ko nga yung ano, ilang oras. Ano sa kakali.
Wow!
Oh.
Men at work. Sub man. Basta dito kami kumain nun. Oh, mauna ka na.
Nakarating na kaya yung ano, yung doon sa Pamplona, yung ano natin kanina.
Si. Oh, kanina pa.
Next na doon eh.
Ha?
Pamplona. Tapos Naga.
Ay, ah, hindi pa nagagawa. May bypass kasi hindi pa nagagawa.
Palobat ko na to?
1 hour pa sila Irene.
Ha?
Ah, sige, sige.
1 hour pa?
Mm.
Baka wala na tayong memory mamaya.
Oo nga eh. Yun lang. Ano yan?
Ha?
Ano yan?
Hindi ko alam.
Sino to? Road work ahead. Oo, widening is good. Good night, road widening.
You need to talk. Itong ano pang problema mo, ayusin mo naman. Bigyan mo naman ng... Ni, dati naman daw ang kalad ni.
Oo nga, no, yung ano yun, eh, pasayaw-sayaw kanina doon.
Medyo gumanda na rin yung ano dito.
Daan?
Daan konti.
Mm. Oo nga.
Eh.
Kasi siguro hindi masyadong meron rin. Dahil siguro hindi masyadong nadadaanan. Posible, wala namang ibang daanan.
Papuntang ano to, papuntang Sorsogon to eh.
May airplane ba pagka ano, log airplane?
May?
Pagka pupunta ka ng ano, ng dito, ng Bicol.
Pag hindi ko lang alam.
Ito ba yung sumingit kanina sa atin?
Oo, Nissan.
Singit din siya, oh. Hindi siya makasingit eh.
Pinauna ko na nga eh.
Ayun, ang luwag, oo. Sumingit ka na, oo.
Sige!
Okay, sumingit ka na. Ay.
Ganda ng daan.
Medyo maganda na yung daan. Medyo na maganda na yung daan kasi nakaka 70 na ng takbo eh. <laughs> 70.
<laughs> Ganda na yan sa lagay na yan.
Yun o, bigla-biglang sulpot.
Kaya nga, mga delikado.
Maulan na ata. Nagpayag! Masok pa yung tricycle. Limbanan.
Oh, kanina pa yun, di ba? Limbanan?
Limbanan proper daw eh.
Ah, Limbanan.
Ayun o.
Apo. So, Limbanan. Proper. Ay.
Makatudtudwan mat.
Kita mo yun?
Ha?
Kita mo yun?
Yung?
Oo, doon sa ulap. Ay, sa ano.
Ayun o.
Kaya nga.
Umuusok. Sana hindi umulan bago tayo makarating. Pakindat-kindat ka pa dyan.
<laughs> Oo. Pasok din. Oo.